Nagbabala ho ang World Health Organization laban sa mga sakit na hindi na magamot agad ho ng mga pangkaraniwang antibiotics. Dahil daw ito sa maling paggamit at sobra-sobrang paggamit naman ng mga gamot na ito. Nagiging tinatawag na anti- antibiotic resistant ng ilang mga microorganisms na siyang nagdudulot naman ng mga sakit. At kaugnay po niyan, makakapanayam natin si D O H Spokesman Assistant Secretary Eric Tayag. Siya rin po ang uh, direktor ng National Epidemiology Center. Good morning po sa inyo, ASEC.
Good morning, Connie.
O, ito yung may sinasabi ngayon ang W H O about yung uh, mga antibiotic resistant na mga organisms now na tinatawag nating superbugs. Ano ho yan? Pa-explain lang sa amin.
Okay, tama yan, Connie. Ang superbugs, ibig sabihin, mga bakterya to na kung saan ay multi-resistant na. Hindi lang yung sa isang klaseng antibiotic. Halos wala na tayong magamit na antibiotic pag sinabing superbugs.
Oo.
Importante ito sapagkat malalagay sa panganib ang mga pasyenteng inooperahan, uh, tumatanggap ng treatment sa cancer halimbawa, o kahit man lang sa transplantation, lalo na kung wala tayong mabisang antibiotics.
Mm-mm. So what do we do? Kasi napaka-importante ho, syempre, ang kaalaman ano, pagdating dito dahil may sinasabi sila even yung mga most common na mga infections like U T I, no, nahihirapan na rin ho, pati gonorrhea, may mga ganyan na.
Tama yan, Connie. Kaya nga, ang mensahe ng Department of Health at uh, sumasangayon kami sa World Health Organization ng aming kalihim, prioritize siya.
Mm-mm.
Mensahe namin ay para sa mga doktor din. Kung hindi kailangan antibiotic, huwag niyo hong i-prescribe. Okay.
Ayun.
Pangalawa po, yung nabibigyan ng prescription ng antibiotic, sundin niyo yung payo ng doktor. Kung pitong araw yan, pitong araw niyong inumin. Hindi pwede yung isang araw lang, ititigil na ho kayo sapagkat matututo ngayon yung yung bakterya, mag-mutate yun at maipapasa niyo yun sa ibang bakterya.
Mag-a-adapt. Oo. Oo.
Sa susunod nun, resistant na ho sila, magiging superbug.
Okay, so talagang linawin natin yon. Pag binigyan sila ng uh, prescription ng doktor na seven days, kailangan seven days. Hindi po pwedeng i-cut short.
Tama yan, Connie.
Diba? Okay. Yung sa tuberculosis po, meron din effect daw yung uh, superbug dahil mismo doon?
Tama yan. Minomonitor namin yan, Connie, kasi alam mo naman sa tuberculosis, anim na buwan ang gamutan. So, dito, malaking posibilidad na hindi magtuloy-tuloy ang pag-inom ng pasyente.
Mm-mm.
Kung yung sa pitong araw, eh baka hindi na nga ma- masundan, makumpleto yun, eh lalo pa yung anim na buwan.
Mm-mm.
So magkakaroon tayo ng problema sapagkat magiging mas magastos at mas malaki ang komplikasyon.
Alright. So, uh, ASEC, sa Pilipinas, meron na ho ba tayong mga naiuulat, no, na nagkakaroon po ng problema talaga in terms of yung superbug na yan o yung mga resistant na sa na microorganisms?
Ah. Unang-una muna, Connie, may magandang balita naman tayo.
Mm-mm.
Namomonitor natin ang mga drug-resistant antibiotics natin.
Namomonitor. Mm-mm.
Sa Research Institute for Tropical Medicine sa Alabang, minomonitor nila. At ito, nagbibigay sila ng resulta para nabibigyan ng payo mga doktor, o itong antibiotic na to, hindi nyo na pwedeng gamitin. Iba na yung gamitin nyo.
Mm, mm, mm,
So para nang sa ganon ay hindi dumami yung mga ganong klaseng superbugs.
Ayun. So at least meron namang monitoring pala tayong ginagawa. Pero wala pa rin naman tayo na itatala, uh, ASEC, na talagang meron din.
Meron na, meron na tayo. Oh, meron tayo.
Marami na ba?
Lalo na sa mga tinatawag nating hospital-associated infections.
Okay.
Sapagkat binabantayan natin yung methicillin-resistant Staphylococcus aureus, yung flesh-eating bacteria, at tinitingnan din natin yung mga uh, sa E.
Yes, yes, oo.
coli, yung mga resistant dyan. At tinitingnan din natin yung uh, sa non-typhoidal salmonella, Shigella.
Mm-mm-mm.
Marami tayong tinitingnan mga anti antibiotic resistance at uh, kailangan mag-ingat po tayo talaga.
Okay, so talagang kailangan lang tayo mismo sa sarili natin.
Uh, mga doktor, wag ho kayo magpe-prescribe na antibiotics kung hindi naman kinakailangan.
Yes?
Mga pasyente, sundin ang payo ng doktor para na sa ganun hindi na tayo makadagdag sa panganib sa kalusugan ng mga superbugs.
Ayun, well said. Thank you very much sa inyo, ASEC Eric Tayag, sa paalala na yan. At sana sumunod ho tayo, mga kapuso. Samantala,